Kumusta na mga boss? Balikan at pag-usapan po natin ang naging laban noon ni John Riel Quadro Alas Casimero kontra sa maitim na kalabaw na taga South Africa, este kay Moruti Mthalane. Pero unahin muna nating pag-usapan ang naging laban ni dating featherweight world champion na si Nicholas Walters kontra kay Luis Valenzuela. Naganap nga po ang kanilang salpukan nitong March eight lang sa bansang Amerika kung saan bigla nga pong tumalikod itong si Nicholas Walters. Sabay binanatan pa nga po ito ni Valenzuela mga boss kaya bumagsak. Nakatayo pa naman itong si Walters pero naubos na rin ang oras sa round three. At ang nangyari nga po sa labanang ito mga boss ay tuluyang sumurinder sa round three itong si Walters. So sa pagtalikod pa lang nitong si Nicholas Walters mga boss, ang ibig sabihin nga po niyan ay hindi niya na kayang ipagpatuloy ang laban. Dahil sa malamang nabugbog na po siya ng todo rito, kasabay pa ang pagod. So ang pinupunto nga po natin dito mga boss ay wala namang bumabatikos o nang babas dito kay Nicholas Walters sa kanyang pagtalikod o pagsurrender sa laban. So, ang pinupunto nga po natin dito mga boss ay wala namang bumabatikos o nang babas dito kay Nicholas Walters sa kanyang pagtalikod o pagsurrender sa laban. Pero sa nangyari nga po kay Casimero noong twenty eleven na may dekada na mahigit ang nakalipas o halos magkikinse na taon na, na tila ba mga boss ay marami pa rin ang hindi nakamove on sa nangyaring pagtalikod o pagsurrender daw ni Casimero sa round five. Dahil sa magpasahangga ngayon nga po mga boss ay marami pa rin tayong mga nababasa sa social media na tinatawag pa rin nilang Boy Soko o Boy Surrender si Casimero. Kung hindi lang sana yon short notice mga boss. May halos dalawang linggo lang kasi ang nagiging preparasyon noon ni Casimero kay Mthalane. Pero kung sa prime to prime lang sana mga boss, may mapaglagyan din si Mthalane. Matatandaan ang isang undefeated noon na binugbog lang ni Casimero na si Charlie Edwards ay binugbog lang din niya si Moruti Mthalane.